Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi, mga minamahal na kapatid. Ngayon, habang nagtatapos tayo ng isa pang araw, lumalapit tayo sa Diyos na may mga pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Maraming beses, nagtatapos ang araw na may mga alalahanin, mga pag-iisip na hindi tayo pinapahintulutang magpahinga at mga pusong mabigat. Ngunit ngayon, pinili naming ipagkatiwala ang lahat sa mga kamay ng Panginoon at magpahinga sa katiyakan na Siya ay nagmamalasakit sa amin, Panginoon. Kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na aming tinahak para sa mga biyayang aming natanggap, para sa mga hamon na nagpapatatag sa amin, at para sa mga kagalakan na pumuno sa aming puso. Salamat, Ama, sa kalusugang nagtaguyod sa amin, sa pagkain na nagbigay lakas sa amin, at sa pag-ibig na pumaligid sa amin kahit sa maliliit na bagay. Nakikita namin ang iyong kamay na kumikilos at dahil dito, kami ay nagpupuri sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon, para sa mga pagkakataong kami ay nagkamali, para sa mga salitang nakasakit, at para sa mga pagkakataong nawala ang aming pagkakataong gumawa ng kabutihan. Linisin mo ang aming puso at i-renew ang aming espiritu upang makapagpahinga kami sa kapayapaan. Panginoon, ipinagkakatiwala namin ang gabing ito sa lahat ng kanyang katahimikan at lahat ng kanyang mga misteryo. Nawa ang iyong pag-ibig ay sumaklaw sa amin. At ang iyong kapayapaan ay magbigay ng katahimikan sa amin. Protektahan mo kami, Ama. Ingatan mo kami mula sa lahat ng masama. Nakikita man o hindi, nawa ang mga anghel ng Panginoon ay sumama sa amin at walang masama ang makalapit sa amin. Pagpalain mo ang aming pagtulog, nawa kami ay makapagpahinga ng may kapayapaan. At magising na muling nabuhay, puno ng enerhiya at handa para sa isang bagong araw. Panginoon, itataas din namin sa iyong trono ang mga mahal namin sa buhay, ang aming pamilya, ang aming mga kaibigan, at lahat ng nangangailangan ng iyong makapangyarihang kamay. Para sa mga may sakit, ibigay ang kagalingan at ginhawa. Para sa mga nag-iisa, ipakita mo sa kanila na ikaw ay nasa kanilang tabi. At para sa mga nasa panganib, maging kanilang kanlungan at katatagan. Panginoon, kami ay naniniwala na ikaw ang aming tagapagtanggol at walang makapaghiwalay sa iyong pag-ibig. Kahit sa mga pinakamadilim na gabi, ang iyong liwanag ay nagniningning sa amin. Kami ay nagtitiwala sa iyo. Alam na ang iyong pag-aalaga ay hindi kailanman nagkukulang, at ang iyong pag-ibig ay nagdadala sa amin. Sa bawat sandali, Panginoon, Kami ay nagpapasalamat sa sandaling ito ng panalangin, sa pagpapahintulot sa amin na magpahinga sa iyong presensya at sa pagpapalakas sa amin ng iyong kapayapaan. Nawa ang gabing ito ay mapuno ng iyong biyaya, at ang aming pagtulog ay maging tahimik na ginagabayan ng katiyakan na ikaw ay kasama namin. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, ang aming mga pamilya, at ang aming komunidad. Nawa kami ay maging liwanag sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng aming makikita. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen.